I am Grandeur Aeron Soriano. I am 21 years old. Nakatira po ako sa Bliss Village, City of Ilagan, Isabela. I am currently a fourth year student taking up Bachelor of Arts major in Political Science. Ako po ay isang scholar ng Pondo ng Pinoy. And naging miyembro ako ng Pondo ng Pinoy noong 2019 and nagsiserve po kami sa simbahan every Sunday from 7 a.m. to 12 noon. Ako po ay isang anak ng isang single parent, and being a single parent is very hard, especially these days. And the scholarship program helped me as to lessen the expenses of my mother. And so, it became easier on her part na bigyan kami ng monthly allowance. Yun po. Ang scholarship program na to, tinulungan niya ako in a form of monthly allowance, which is 1,000 per month. And this scholarship also helps me to gain my spirituality, become stronger since I was serving at the church every Sunday po. Based on my experience, ang mga natutunan ko sa journey na ito is this scholarship program is composed of the poor, the poorest among the poor. Like those who are truly deserving but they cannot be, they don't have the luxury of a luxurious life. Like they are being dependent to anybody who can help them. And for me, ang mga natutunan ko dito is being grateful for everyone who is giving their support for those who are in needs. And nasabi ko nga po kanina na ako ay isang part na ay, isa akong anak ng isang single parent and I am one of the poor, the poorest among the poor. Kaya para sa akin, kahit wala kang gaanong pera, kailangan mo pa rin magbigay kahit lang yung mga sentimo or mga piso-piso. Not mandatory, but you have to do it to yourself every day. Like, you are going to help other people as well as other people will also help you back. It became a cycle to which everyone will depend on one another. At ang nagtulak po sa akin na magbahagi ng ganito is that ang kahirapan sa mundo is napakarami. And the smallest act of kindness, we can be able to change this suffering of other people through our donations, to our small act of kindness.
So ang spirituality po ng Pondo ng Pinoy ay ang pagpapakita ng pagmamahal ng Panginoon sa kanyang mga anak. Wherein, ang Panginoon ay gumagawa ng paraan para magtulungan ang kanyang mga anak. Ganun po. Like the kwento ni Lazaro at saka nung rich man, na yung mga tinatapon ng rich man is yung kinukuha ni Lazaro. Doon po kasi nagsimula ang Pondo ng Pinoy. Nakatulong ito sa akin bilang isang kabataan dahil binansagan ang kabataan na pag-asa ng bayan. Kung ang kabataan ay hindi matutulungan ngayon, sa panahon ngayon sa pagkamit ng kanilang pangarap, walang aasahan ng ating lipunan at ating kinabukasan. At in a faith perspective, natulungan ako ng Pondo ng Pinoy para palakasin ang faith ko sa Panginoon, lalo na sa mga times wherein we don't have much. Like, everywhere, there is someone who is always generous to us na magbigay ng kahit anumang kaya nilang ibigay. Okay, ang aral na nakuha ko dito sa pagbabahagi ng barya is give and take. Dito kasi sa give and take, ang mga actors dito ay hindi mayayaman. The actors here are both poor. That's why ang isang tao, nakaparehas ng isang tao, ay mas alam kung anong dinaranas ng isang tao. Kaya na lamang ang itong taong ito ay handa pa rin tumulong kahit gipit na siya. Yun yung aral dito na kailangan sama-sama tayo, kailangan magtulungan tayo. Kasi if we cannot help one another, wala pong mangyayaring progresibo, pag-progress ng lipunan. Sa mga kabataang nangarap na maging bahagi ng Pondo ng Pinoy, asahan nyo na hindi lamang financial assistance ang makukuha nyo. Unlike any other scholarship programs, sa Pondo ng Pinoy, mabibigyan ka ng spirituality, na mapapalakas ang iyong spirituality, magkakaroon ka ng disiplina sa sarili mo, at magkakaroon ka ng empathy and sympathy towards poor people. Like, dito mas mahuhubog ka internally. Like, tutulong ka kahit na ganun, kahit na maliit pa yung nakukuha mo. Unlike sa any other scholarship program, mag-take ka lang ng take, hindi ka nag-give. Nais ko nang kunin ang pagkakataon na ito para pasalamatan ang Pondo ng Pinoy na gumawa, dahil gumawa sila ng isang scholarship program na kung saan ito lamang ay purong mga mahihirap na deserving na mga estudyante. And pasasalamat na rin po sa mga nagbibigay sa PNP ng tulong nila. Kahit hindi sila ganoon ka-successful sa buhay, tumutulong pa rin sila. And success is happiness, and happiness, dito mo makikita na maraming success na nangyari doon sa pagbibigay mo. Kaya sa Pondo ng Pinoy, anumang magaling, kahit maliit, basta't malimit ay patungong langit.